Reminders sa mga nasiraan ng oxygen sensor. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at napakarami kong nababasa ngayon na may problema sa oxygen sensor, no? Eh, yun nga, possible na nailusong nila sa baha yung kanilang sasakyan, kaya nagkaroon ng check engine at ang lumalabas ay oxygen sensor, no? Okay, ganito lang yan mga paps, no? Uh, if ever, no, kung ma- mai-encounter nyo to at lumusong kayo sa baha, pwede nyo munang i-reset yan, okay? Kumbaga, kung wala namang kakaiba kayong na, uh, papakinggan, walang kakaibang tunog, vibrate yung inyong sasakyan, pwede nyo munang i-reset yan. Now, pag lumabas ulit, eh, yun na. Kailangan nyo nang ipacheck talaga yung inyong oxygen sensor. Uh, just a reminder, no, medyo mahirap siyang tanggalin. So, kailangan siya ng special tools. Huwag kayong <laughs> gagamit dyan ng mga ordinary wrench. Meron niyang specific na socket wrench, no, na hindi makakasira sa kanya. So, initially, pag naka-experience kayo niyan, check nyo muna yung wirings, no, ng ano, baka naman nabasa lang, so kailangan lang tuyuin, baka mag-okay. Then yung pinaka-sensor, baka kailangan lang linisan, eh, who knows, mag-okay din siya. Pero kung magpapalit kayo niyan, mga paps, no, I highly recommend original ang ipa-priority ninyo. Kung kaya nyo bumili ng brand new na original, pinaka-okay yan, no? Kung sakali, ang second option ninyo ay yung original na second hand, kung may makukuha kayong maayos talaga. At pinaka last option na lang dyan ay yung mga replacement. Pero pag sobrang murang mga replacement, medyo magduda kayo. Okay? So maganda, research kayo. Kung replacement ang kukunin ninyo, research nyo muna kung okay ba yung brand na yun. Kasi yun, ano ba yung problema? Kung may sira tayo sa oxygen sensor, where pwedeng maging mavibrate yung inyong makina, pwedeng lumakas sa gas yan. Kasi ang pinakatrabaho ng oxygen sensor, siya yung sumusukat ng mixture ng air at nung uh, gasolina natin. At pag hindi tama yung pagsukat niya o sira na siya, eh yun, pwedeng lumakas sa gas yung ating sasakyan o pwedeng maging mavibrate yan. Ano? Normally, ang nasisira dyan pag nailusong sa baha ay yung nasa ibabaw. Kasi normally dalawa yan eh. Uh, from the engine, may unang oxygen sensor. Tapos, susunod, catalytic converter. Then, oxygen sensor ulit. Ang normal na nasisira dyan is yung ibabaw. Okay, kasi ang nangyayari dyan, mainit yung makina. Okay, mainit na mainit yung oxygen sensor. Then, nilusong mo sa baha, biglang lumamig.
So yun na, pwedeng masira na doon yung sensor natin. So yun mga paps, no, kung sakali man, ano, uh, wag din naman kagad palit, no? Try nyo munang palinis. Kung may debris siya, palinis nyo muna, i-try nyo ulit, baka mag-okay. Okay? Pero kung sakali man, ano, nawala na talaga, original ang top priority ninyo. Nakakairitang mag-drive pag may check engine ng ating sasakyan. Kaya kailangan, eh, palitan na rin natin. Okay? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video, especially dyan sa mga may problema sa oxygen sensor. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.